Ito na yung sinasabi.
This way to heaven.
Ito na yun.
Ah, wala.
Pupunta tayo ng gulayan.
Nakakainis! Tilapia. Ito na? Ito na tayo?
Hindi pa.
Ah.
Ay, thank you.
Oh, dandahan lang.
Oops!
Uy, siniguela.
Careful.
Ay, siniguela, sigarilyas.
Sitaw. Asan si...
Sigarilyas, ayan oh.
Ayun, may sigarilyas.
Ang bitin-bitin oh, ang lalaki.
Ba to? Akin din? Atin din.
Ayan, ayan, masarap yan.
Masarap.
Kuha tayo.
Dito pa tayo.
Doon pa tayo.
Doon pa tayo, mas marami doon.
Ay, ay po yung may-ari yan. Sige, babarangay na po tayo.
Dahan-dahan, Tita Lisa, ha? Tita Lisa!
Huwag po tumalon.
Ay, may pipino.
Ah, sige,
Yan ang masarap, green na pipino.
Hi, Joseph!
Oo.
Unlike dun sa isa, yung white.
Mukhang malakas pa siya eh.
May upo, kaya lang ano na siya kuluntoy.
Wala na yan, lipas na.
Kahit nga, kahit nga ako malaki na eh.
Merong ano?
Bata-bata pa.
Careful!
Oh, merong
May patibong.
Meron pa itong sapot ng gagamba.
Sitaw, oh. May patibong.
Sitaw din, dinilig pa rin.
Hmm, may ano.
Magugulay pa rin talaga yan.
Mapu, oo.
Sige, ready
Maputik pala dito pag maputik, no?
Ang daming sili pala din eh.
Mahirap lumakad dito pag
Ayan, ang daming sili oh.
Dinidiligan ba niya?
Oo.
Siguro.
Dinidiligan niya yung arepa.
Sigarilyas, oh, at talong
Ito sigarilyas, sarap niya ano, ginataan.
papaya.
Alam, alam mo minsan yung ulit.
May papaya. Dahan-dahan!
Sabihin niyo pag kayo ay ano na, pagod na, at titigil tayo.
Sabihin Tita Lisa, pag pagod na kayo, ha? Hihinto tayo.
Ganda.
Ups, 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 yan. Meron dito.
Tulay.
Ito po ang, ang San Juanico Bridge.
Umakyat ka, dali. Alalayan kita.
Hindi po, ah, wala nga sa inyo.
Tita Lisa, dahan-dahan ka lang!
Bakit mali ka? Lumilit yata ang pilapil dito.
Ano Hindi mo malaki lang po kayo.
Commercial pa eh.
Ay! Josie! Gusto mo maibalik ko to sa pinanggalingan niya?
Pwede, pwede tita, pwede.
Ako nga, oh. Hoy, teka, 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 Tita Lisa.
Oo, kaya, kaya ko, kaya.
Ang ganda guys, oh.
Kaya, kaya ko, kaya.
Oh, kita ko pahinga kayo.
Oo, hindi pa. Kaya pa.
Kaya pa?
Kaya.
Kailangan mo, pantay naman yung ano eh.
Mamaya pag uwi.
Dito ka sa ano day sa likod.
Teka lang.
Baka ma-outbalance si tita.
Sa likod ka, sa likod ka.
Hindi.
Hindi po.
Kaya ano ba naman?
Hindi po, mas maganda may alalay para just in case.
May alalay. Yeah.
Hindi kayo ma-outbalance.
Dapat pala dinala ko yung sino.
Kasi medyo ano matigas na ang ano.
Oo.
Okay kaya.
Maputi talaga ito pag sa sako.
Pag sumala ang ano nyo, mahuhulog kayo sa gilid.
Ay, puso na Eri.
Eh bakit ikaw naglatag ang ano mo dyan?
Ako nga, oh.
Ingat kayo.
Malambot nga po.
Mm-mm.
Lakad na kayo.
Ako nga, di na kinakabahan eh.
Malambot po ang nilalabakan ko.
Pag, kung ako po ay siguro 60 kilos, 70.
Kailangan nagsapatos ako.
Buti na lang.
Oo.
Magkakaroon kayo ng ano, rashes.
Nagpatot kayo.
Bakit? Kita mo? Ay, ang inyo naman po ay pang Amerika.
Puro galing sila nga, hindi na pang Amerika to.
Ay, tama yun. Kasi ano
Pang probensya.
Eh, kailangan sanayin. Eh, pag nag-inarte ko, hindi tayo makakaraos.
Yes.
Yes.
Diba?
Dapat lahat may experience, di ba?
Ay, buwas, buwas ay yung Pwede
Po!
Charge to experience.
magpahinga ha? Pwedeng sumuko.
Mm-mm.
Oh, kaya nga.
Pwedeng sumuka.
Huwag susuko.
Ayan, kita mo, wala ka nang dadaanan. Mayabang ka.
Dahan-dahan, Tita Lisa, ha?
Oo, oo, oo. Hindi, huwag kayo mag-alala.
Oo, oo, oo.
Kaya ko to.
Don't you worry.
Kaya ko to.
Nanay ko po.
Nasa pa ba?
Iyo.
Nanay ko po, nanay ko po.
Ay ko.
Ingat, ingat.
Bakit iba yata yan?
Ginawa na ano ng kalabaw are eh.
Mm-mm.
Kaya nasisira yung pilapil.
Go, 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 go.
Kaya yan.
Kaya yan ni tita. So, malakas
Balik ko doon sa bahay.
Kayang-kaya yan.
pa ang ano niya ni tita, tuhod.
Nakikiha, nakikitakbo pa ako sa mga bata eh.
Ito ang bahay ni boss?
Andito na ga tayo?
Kasi Yuri, sabi niya, buti ka pa, tita, hindi ka tumatanda.
Hindi pa.
O aahon pa tayo?
Aahon pa tayo sa bundok.
Ere nawari ko.
Hindi nga, walang biro nga. Huwag nga kayo mag-usap ng ganyan.
Mm-mm.
ano kayo
Iwan namin kayo dito kung ano, bubundok kami.
Hindi namin.
Ay!
Bakit ganito ang daanan dito?
Hindi, ito yung bilaran lang ng palay.
Palay.
Alay.
Wow, ang ganda na ampalaya oh.
Ano daw?
Sige, Tuti.
Kaya hindi ah.
Tara, dito tayo. Kuya Joey yan.
Ayan.
Ito ang bahay niya?
Ampalaya ang taba oh.
Pwede na tayong kumuha? Ito na ba, Rodel?
Hindi pa po.
Ang dami nang nakabalot na ampalaya.
Maliliit pa po siya. Sili.
Ayan, kailangan ko kalabaw mo mamaya.
Dito tayo sa gulay.
O, habal, yan tita. Habol-habol ha. Carabao Effects!
Pare, dito ka ba dati nag-ano? Nagtatanim?
Wow.
Kaya mo?
Saan yung ano mo dito? Saan mo ni- Ito yung pinya mo pa dati?
Kakayanin natin.
Hindi na.
Hindi na, banda rin.
Ah, doon pa.
Kaya yan.
Makakita tayo dito sa bundok. Sa Carabao FX.
Talaga? Hindi ka nagbibiro, pare?
Para ako'y nahihingal na rin ako ah.
Diyan sa, diyan sa taas.
Kailangan mo tulong?
Wow!
Wow!
Makikiraan po.
Makikiraan po.
Nagsisiga. Pantanggal ng lamok.
Papasyal namin yung garden ko dito.
Tingnan niyo dito ang lalakaran niyo.
Hindi na.
Pahinga muna tayo. Ako yung mapagod din eh.
Dahil mamaya pupunta ako.
Okay,
Okay. At ang ating mga kasamang bata ay magpapahinga muna.
Ako pagod na rin ako.
Lalo ko kayo mapapagod eh.
Ayun, ang sarap ng, ayun, oh, tanggalin na yung puso na yun. Oh.
Ay, alam niyo naman sa probinsya po, ang malapit ay isang kilometro.
May isang kilometro na ba ang Ito ang tinaniman niyo ng pinya?
Doon.
Sa kabila pa raw.
Ah, doon sa taas?
Oo. Pag tawid natin na makikita nyo.
Kaya mag-utay na tayo, Bunchukoy. Ano, Kaloy? Pagod ka na rin?
Tita, nasa kalahati na kayo.
Ere na tayo! Na ere na! Ano, oh. Oh, aalalayan mo na si tita dito at medyo tarik-tarik na.
Ako alalay kay tita.
Malakas pang ano eh. Talaga ang makina nito ay 4DR5.
Hataw.
Barako.
Ayan.
Lakad na anak, lakad.
Aba, kayo talaga, mga walang hiya kayo.
Alalayan mo sa likod si tita.
Anong kinaano akala niyo? Ambulansya na pala yung loob.
Lalakas lalo ang heart niya ni tita.
Oo. Dito. Ayan.
Pahinga, pahinga! At
Pahinga.
Left and right.
Saan tayo?
Inom muna natin yung tubig, tita.
Hindi, hindi. Naiihi ako. Tapos papupuntahin mo ako sa damuhan para umihi. Tatay mo. Ayan. Bilisan mo naman, Rodel.
Nako pare, ang bagal mo pa pala eh.
Tubig oh.
Uy.
Saan ba daan?
Dito.
Sarap ng ligo mamaya nito.
Kanya po tayo.
O, break.
Break muna, break.
Di, kailangan mo na rin mag-exercise. Halhal ka na agad ako, hindi ako napapagod.
Break. Hindi ako napapagod na.
Ay, naku bebe, kahit pasanin pa kita.
Yes. Relax muna. Inhale, exhale.
Oo.
Si Ate Eli pa nga oh.
Mama, mami.
Wala ko pinakanta doon.
Wow! Sagingan na to. Uy. Dito na kami sa tuktok. Mga kalabasa guys. Oh. Ayan. Ang daming kalabasa dito pare na ano puno. Ayan, nasa tuktok na kami. Ayan. Ang ganda.